Hello mga ka-S S, good morning! So ayan, um, for today's vlog, um, magbibilang tayo ng ating kinita sa ating coffee vendo. So itong coffee vendo na to is uh, bago pa lang namin itong pinurchase and uh, meron itong tatlong flavor. Uh, meron siyang uh, kape, yung Pinoy Coffee Blend, and yung choco, and syempre yung caramel. Ang pinakamabenta sa atin dito is yung choco. Sorry, napakaingay. Wait. So ayan, medyo maingay kasi dito kasi parang may nasirang motor dyan sa may harapan. So ayan, uh, continue tayo. So yun nga, may tatlong flavor yung aming coffee vendo machine and tag-sisingko lang yung hulog. So kada hulog may isang baso ka ng kape or choco or caramel. So pinakamabenta sa amin is yung choco. Kasi yung mga bata dito is mahilig sa choco. So hindi naman sila masyadong uh, mahilig sa kape. Yung mga matatanda na ang nagkakape dito. And ayun, um, pinaset up namin siya ng tagpa five pesos lang kasi mas affordable naman and kayang-kaya talaga ng mga bata at ng mga uh, nagpapadyak dito sa amin. So yung mga dumadaan is talagang mapapabili. Uh, hindi pa siya masyadong kilala yung aming coffee vendo machine kasi nga sinabi ko na bago pa lamang ito. So ayan, uh, pag-purchase namin ito, um, yun nga, pinasadya nga namin na tag singko lang. So five pesos. So ayan, ngayong araw na to, susubukan natin bilangin. May bibili. So ayan, may bumili lang po. So ayun, uh, balik na tayo sa coffee vendo machine. So uh, pag-purchase nga namin noon, um, sabi nga is uh, para mabalik agad yung R O I, yung R O I, para makita natin yung R O I, dapat maka one hundred tayo ng uh, cups every day. Since bago pa nga lang yung ating coffee vendo, is hindi natin yun marireach. Ayan, may bumili na naman po saglit. So, ayan, hindi natin yun kaagad marireach ngayon kasi nagpapakilala pa lang natin ng ating coffee vendo. So, ayan, uh, estimate namin nakaka twenty to thirty pa lang kaming cups every day. So, hindi, hindi, hindi pare-parehas yung benta natin kasi ganoon naman talaga sa tindahan. Um, weather-weather lang yan. <laughs> So, ayan, um, ngayon, um, papakita ko sa inyo yung ating pagbibilang actual and yung ating uh, ginastos, uh, kung magkano yung bili natin. Um, kung gusto nyo malaman, pwede kayong mag-comment down sa dyan sa section, sa comment section. And paki-subscribe na din ang aking channel kung gusto nyo ang ating content na about sari sari store. And everyday po ako, sorry, maingay po.
So, ayan, ang ingay po kasi dito. May nasiraan kasi ng motor. So, ayan, kung nagustuhan niyo po ang mga content natin about Sari Sari Store, pwede niyo pong isubscribe ang aking channel para updated kayo sa aking mga uh, vlog. Everyday po ako mag-upload about sa ating Sari Sari Store. And update ko kayo and mga tips para sa Sari Sari Store. And ayun, uh, eto na po, samahan niyo kong magbilang ng ating mga kinita sa ating coffee vending machine. So ayan, kinailangan natin buksan yung ating vending machine para makuha natin yung pera. So ayan, kinuha ko na and uh, inilapag ko ito sa ating mesa para mabilang natin ng isa-isa yung mga tagsa-singko. So wala po dyang nakahalo na ten pesos or isang piso. Lahat po yan ng tagpa five pesos lang. Kasi uh, hindi tatanggapin ng ating machine kapag ibang pera. So, tagpa five pesos lang. So, yan, sinimulan ko na ngang bilangin yung ating uh, tagpa five pesos na nakuha sa ating vending machine. Saglit pong naputol ang ating <laughs> pagbibilang dahil may bumili na naman sa ating tindahan. So, ayan, para mas mapabilis kong mabilang is, uh, inalis ko na nga siya lahat yung tagsa-singko sa ating lalagyan para mas madali yung ating pagbibilang kasi medyo madami-dami din naman po ito. Siguro estimate ko po ito, uh, mga isang linggo or higit isang linggo yung ating, uh, bago tayo kumuha or nag-harvest sa ating coffee vending machine. So, ayan. Samahan niyo ko.
Hindi na may kabukan doon. Okay na. Hindi na mabuka.
So, ayan, natapos na tayo ng pagbibilang ng ating kita sa ating coffee vendo. And uh, mahigit isang linggo yon and naka eight hundred plus po tayo and hindi pa masyadong kilala yung ating coffee vendo. And uh, sana tuloy-tuloy yung ating kita para makita natin yung ating R O I dito. And ayun, um, kung gusto nyo rin mag-purchase niyan, um, kung may mga malapit dyan sa inyo na uh, branch or oo, yung branch nila ng mga coffee vendo, pwede kayo mag-purchase para dagdag kita sa ating mga sari-sari store. So, yun lang. Thank you.